Natin mapagtatanto na talagang mas di hamak na mas maraming mga kurakot ngayon kaysa sa mga matitinong politiko.
Di ba?
Eh, ilan yung pumirma na congressman sa impeachment kay VP Sara? Nasa 241 ata yun. Tapos ilan ng congressman? 300, di ba? So ibig sabihin, mas lamang pa rin talaga yung mga kurakot kaysa sa matitino. Kasi yun ang pinakamasakit doon. Kasi nga, sa panahon ngayon ng Administrasyon Marcos, malaya lahat ng mga kurakot eh. Walang naninita. Lahat,
Ito dapat ang pinapatawag ng TRICOM, eh, no?
<laughs>
Tinawag ba kaming kurakot?
Hindi kasi doon pa lang eh, sa pirmahan na yon. Katulad lang yan, may mga congressman talaga na mga nagsasabi na parang di nila alam yung pinirmahan nila. Eh katulad ng congressman sa Davao, kaya niya daw pinirmahan yun, gusto niya daw ipagtanggol si VP Sara. So ibig sabihin, hindi niya binasa yun.
Mali, Maling dahilan yon kasi una sa lahat, tatanungin, impeachment yan eh.
Diba? Maling-mali.
Impeachment against VP Sara, hindi mo alam pinirmahan mo, ano ba?
Yun. Kaya nga doon eh, doon natin mapagtatanto na talagang mas di hamak na mas maraming mga kurakot ngayon kaysa sa mga matitinong politiko.